Good evening mga karaydit! Ako nga pala ang iyong biking princess.
G P S signal received.
Uh, bago po ang lahat, nais ko pong magpasalamat sa mga subscriber ko dyan, sa mga nagla-like and comment sa aking YouTube channel. Maraming maraming pong salamat sa inyo sa walang sawa niyo pong pagsuporta sa akin. So ngayong araw na to ay pupunta po ako sa Dingalan Aurora. Samahan niyo po ako doon at magkita-kita po tayo. See you soon! Bye-bye!
Ayan mga karaydit, andito tayo ngayon sa San Miguel, Bulacan. So, samahan niyo po ako sa aking pagpadyak sa Dingalan, Aurora. So, magkita-kita po tayo doon at maraming salamat po. Bye!
Good morning mga karaydit! Andito na ako ngayon sa Nueva Ecija, sa boundary ng Nueva Ecija at ng Bulacan. twelve twenty-one A M ng madaling araw. So magre-relax muna ako dito, kakain muna ako habang matraffic pa. Ayan, sobrang traffic. Diba? See you soon, mamaya uli. Bye-bye!
So, hello mga karaydit, andito tayo ngayon sa Kaba ng Nueva Ecija. Nakikita naman ninyo, habang dumadaan ako, nagpapadyak ako, ayan, grabe talaga ang traffic, hindi ko malaman kung bakit ganito ka grabe ang traffic. Oh, ngayon naman po, nandito na tayo sa Santa Rosa, Fort Magsaysay Road. Ayan, papasok tayo ng Fort Magsaysay Military Reservation. Ayan, makikita natin dito ang lugar nila. So, samahan niyo po ako rito sa kabaha, kahabaan nitong lugar na to.
Grabe, ang ganda pala sa lugar na to. May nakapagsabi lang sa akin dito na magandang dumaan dito kasi mas madali daw ang daan dito papunta sa Gabaldon. Kaya nagtry ako dito. Pero pabalik ko, sa kabila naman ako dadaan sa Palayan para sulit yung rides ko rito. Ayan, medyo bako-bako lang ng konti. Pero maganda dito. Magram-, maganda yung tanawin dito. Ayan. Kung sakaling gusto niyo pumunta rito sa lugar na to, pwede rin kayo dito dumaan sa Fort Magsaysay Road. Papasok sa Fort Magsaysay Military Reservation. Yan. Maganda rito talaga. Yan, may mga bikers din dyan sa gilid. Yan.
Ayan, mga ka-ride. Andirito na ako ngayon sa Sunpeak Nature Camp. Ayan. Diba? Doon ako galing.
So, ayan mga ka-Ride It. At malapit na tayo dito sa Gabaldon Road papunta ng Laur. Ayan. Konting-konti na lang at makakarating na ako. Liliko tayo sa kanan. Yan. Ang ganda talaga rito ng daan. May konting lubak pero ayos pa rin. Marami ka pa ring maga-, makikitang magagandang tanawin. Ayan, lapit na. Ayan na. Pagliko natin sa kanan, yan na yung Gabaldon Road. Pero dadaanan muna natin ang Laur, syempre. Bago yung Gabaldon. Ayan na. Eto na, nandirito na ako. Paliko na ako. Ayan. Diba?
Ayan, stop muna ako. Inom muna ng tubig.
Hello mga karaidit, andito na ako sa Laur. Ayan, nasa Laur na ako. Malapit na ako sa Dingalan. Ayan. Diba?
Ayan, so mga karaidit, andito na tayo ngayon sa tinatawag nilang Laur Bridge. Ayan, napakaganda, di ba? Ayan, di ba? Hmm. Ang ganda. Bababa ako dyan. Maligo ako saglit. Kasi ang init-init ng panahon dito ngayon. Grabe. Ayan. Hanap muna ako ng bababaan ko. Kita-kits tayo doon sa baba. Ang kinagandahan dito, mababa lang yung ilog. Ayan, kasi takot ako sa malalalim na tubig. Hindi kasi ako marunong lumangoy. <laughs> Kaya bagay lang sa akin tong ganito lang, mga ilog-ilog lang. <laughs> Ayan, hanap tayo ng mabababaan ko para makapunta ako dun sa baba. Ayan, dito siguro. Wait. So, ayan mga karaidit, andito na ako sa baba ng bridge. Ito ang kabuuan niya. Yan. Makikita nyo. Yan. Diba? May mga ano pa sila dun, no? Kubo-kubo. Cottage. Yan. Ayan, nag-start na ako mag-video at maliligo na ako. Ayan, mababaw lang ang tubig kaya ang sarap maligo. Malamig ang tubig pero okay lang kasi babad na babad ako sa init. Yan. No, di ba? Ang baba ko lang dito. <laughs> O, di ba? Sarap-sarap mag-swimming kahit mababa. Ito mga gusto ko. Mababa lang. Yung abot lang ang mga paa ko. <laughs> Hindi ako natatakot. Yan, o, di ba? Ayos na ayos. Ayan, konting paliligo lang dito, konting babad, maya-maya aalis na naman ako para mag-bike. Ayan, di ba? Ang saya-saya ko dito. Hmm. Kumari nga lang, ayoko munang umalis eh, pero kailangan kong bumiyahe uli para makapagpadyak uli.
Ayan mga karaydit, andito na ako ngayon sa Gabaldon. Ayan, makikita mo, nasa Gabaldon na ako.
Yan. So, hello mga karaydit. Ayan na nga. Yan. Pinagmamasdan ko ang lugar dito. Yan. Napakaganda talaga, di ba? Ah, tuloy-tuloy lang tayo at malapit na rin tayo sa Dingalan, sa arko ng Dingalan. Yan. So, ayan mga karaydit, malapit naman tayo sa Dupingan River na tinatawag nila. Ayan. Op, may tricycle. Ayan. Malapit naman na tayo dito. Hmm. Maganda rin dito ah. Ayos din pala dito eh. Ayan. Hmm. Medyo konti nga lang ng tubig. Pero okay naman. Siguro dahil sa kulang sa ulan. Ayan. Okay. Ayan, stop muna tayo saglit.
Hello mga karaydit, andito ako ngayon sa Dupinga River. Ayan, Dupinga River. Yun, diba? Yun. Ganda, diba? Yan. Yan. So, malapit na ako sa Dingalan. Konting padyak na lang. Magkita-kita tayo doon. Ang init ng panahon. Grabe, pinagbigyan ako ni Lord. Yan. Stone Obra. Stone Obra.
Mga rider, nandito na ako ngayon sa Dingalan. Ayan, may mga bikers, may mga riders dito ngayon. Ayan, oh. Ayan sila. Yun. So, hanggang dito na lamang po ako. Dito ko na tatapusin ang aking vlog. See you soon. Bye-bye to my next vlog.
Bye-bye.